Hello guys! For today's video guys, yan, dito muna tayo sa Central mag-walking. Maglalakad tayo dito at mag-shopping. Ayan, samahan niyo ako guys, magpapalagay tayo ng battery sa aking relo dito sa may Ali-Ali. At pupunta tayo ng Decathlon para mag-shopping. Ali-Ali. Mag-ano muna tayo? Maglalagay ng battery ng relo. Mm-hmm. Ayan, how much battery?
啊是哦，thirty thirty 啦，thirty。
Cashew. Huh? Okay. thirty ang battery. Oh, ang ganda ng mga ano nila. Keychain. Oh, ang ganda.
OK 啦，朋友，
Okay na. Tapos sinet niya na rin yung oras. Ayan, dito lang ako nagpapalagay ng battery.
拜朋友。
Thank you.
誒，seventy。
Yeah, seventy.
Hello。嗯。
Thank you.
Okay.
Ang ganda naman ito. twenty.
Ayoko magsuot ng ganyan. Ang bigat.
Balik na lang tayo. Ang ganda ng keychain. Ayan, dito lang ako nagpapalagay ng battery. Pabalik tayo. So, dito to sa Ali-Ali guys. thirty dollars yung ano nila. Uy. Pwede itong pampasalubong. ten. Oh, ten lang oh. Pampasalubong. Oh, Dito sa ano, uh, Leon Street West. Leon Street West.
Nag, nag-aano ng modular. Pero yung breaker na
Okay, babalik tayo. Punta tayo ng Decathlon. Titingin tayo ng bag doon. Ang mura oh. Ang mura ng mga damit dito sa Believe. Ito pa yung isang ano. Ito pa yung isang ali-ali. Yung kabila West. Ito naman Leon Street East. Yan. Wallet. Ang wallet na maswerte. Dito tayo sa Decathlon. Itong Longfeng Mall, ayan. Mura din dyan guys. Para siyang uh, dispensary siya. Marami kayong mabibili dyan. Mga chocolate, moisturizer, mga kung ano-ano. Ayan, mura dyan guys. Queens Road Central. Yung street na to, ayan. Queens Road Central. Yan, Decathlon. Punta tayo dyan guys. Mag-shopping. Let's go. Blink, blink na siya. Bilisan natin. Decathlon. Yan. Dito naman tayo. So, kung gusto niyo bumili ng mga tent, bag, mga pang-sport, pang-hiking, ayan dito. Malawak to guys. Dito lang to sa Central. Central branch nila. Nasaan na yung bag? Ganda ng mga shoes nila oh. Bili tayo ng sombrero. Ano kaya magandang kulay? White. fifty-nine yung white. Parang kasing ganda ng white. Parang ang linis-linis yan. Tingnan ito pa, fifty-nine. Ito seventy-nine. Blue? Tingnan natin yung blue. Ganda rin yung blue.
抽基金这样子的东西。然后如果你 fail 的话，就重新再你要上多少堂，再加考试注册费咯。那考试注册费起码两千块起，所以我就没再考之前，有点吸引。
考多久了？
我就考了两次啊，第一次就是没有，
如果顺利的话，最快三几就可以拿到。
你当天如果就是没有关门，你直接可以去拿皮卡呀。
fifty-nine. So, parang maganda tong blue guys. Yung fit ng blue.
报名到你
Okay, balikan natin yan. Bili muna tayo ng bag.
是可能等三个月，
Bag.
所以你有点吸引力的话，
对啊，你跟他说我要加快，加快。
Wala silang purple.
那我要在那边再
Wala silang purple. Purple pa naman gusto ng isa na yan. Hmm.
三十多年，他十八岁，应该驾了四十多年车，但是他说太
Black na lang. nineteen. thirty-nine. Ay, naku, nineteen. Ito na lang. Yan yung tent nila. So, ito yung tent namin. Ayan, two hundred ninety-nine. two ninety-nine pa rin siya. Ito, ang mahal nito. Ayan, ang mahal ng mga tent na yan. Kasya sa bag kasi yan, liit. May pillow din sila. Ang cute. Oh, ang cute ng mga pillow nila. May ninety-nine. Ano yan? Tent din?
Sale na sa three hundred.
Ah, yung upuan.
three hundred. Mga two hundred. Here, here, here. So.
Ah, shoes. Maganda rin yung mga shoes dito. Short. Short. Ah, may bola din. Eh, bola din.
Ah, ito pala. Mahal naman ang t-shirt. Ay, ito, one ninety-nine.
Yung mga thirty lang ba?
ninety-nine. Hindi, minsan may mga promo sila, di ba? Leggings. Ay, di pa nakasale eh. Minsan kasi may mga sale din sila. Ah, pang ano to?
Ay, ito, oh, di ba jacket na?
Bili ka na.
Pero mas maganda to. Price ano meron?
Oh, ito oh. Ang ganda oh. Ay, hindi.
thirty-nine.
Medyo makapal.
Hindi, ito yung
ninety-nine lang yung sale.
hindi, may twenty na. Ito.
Ah, ito yung mga sale nila. Ito, ninety-nine lang oh. Ayan oh, may price.
Magkano na lang to?
ninety-nine. Ay, sa taas oh. one hundred ninety-nine siya. one hundred ang discount niya.
Pero maganda. May pocket.
one hundred ang discount? Baba mo nga, tingnan natin kung waterproof.
Parang waterproof.
Baba mo nga din. Mas matangkad ka sa akin eh.
Tingnan mo ko waterproof. Konti lang.
Ayan oh. Ayan yung regular price niya.
Ito maganda rin.
Regular price niya, one ninety-nine.
Ito ba yun?
Ganda ng shirt. one oh nine. Oh, wow. Ang ganda. Simple. Simple lang siya. Okay. Ayan, may napili na kami. Yung uh, jacket, sweater ni Girlie, sombrero ko, tapos isang bag. Ayan. Hmm, meron din silang mga ganito. Ayan, may mga ganyan din sila guys. Oh.
Swimming, hindi pa.
Ito sa machine nila. Walang laman kasi Alipay natin, no? Or Octopus Alipay. Pwede niyong gamitin. Sa cashier tayo kasi walang laman yung mga ano natin. Shopping sa Decathlon ni Girl Lalo.
Ha?
Ako masaya dyan. Ako sa Jollibee.
Ah, ito na nga. Sukli.
Na, punta naman tayo ng Jollibee. Parang nag-crave kami sa Jollibee. Bida, ang saya. Kakain tayo ng Jollibee ngayon, guys.
Parang nag-stop ba? Tapos hindi na siya bababa. <laughs> Ano yan?
Naamoy ko na ang Jollibee. Pasok tayo sa loob. Jollibee! Bida ang saya.